Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. At uh, bago ako magpatuloy ay gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng aking mga subscribers at yung mga lagi nag-share ng aking mga video. Alam nyo, dahil sa inyo, la, patuloy na nag-grow ang aking YouTube channel kahit na medyo nagkukulang ako sa pag-upload. Pero ayun, tuloy-tuloy pa rin at yun ay malaki pong encouragement sa akin. Maraming maraming salamat po. Ah, yung lagi nag-share dyan, lagi nanonood ah, ng aking mga video, thank you very much. Ayun. At uh, meron po kasi akong inano, um, pinost sa Facebook na mga pa-contest. Ayun, at marami namang nag-response, nagtatanong sila ng mechanics, eto na yon. Eto na yung mechanics uh, kung paano uh, mag-join doon sa aking contest. At uh, pero bago yon ay gusto ko munang i-present sa inyo yung aking mga uh, itong mga item na aking uh, gagawin premyo sa contest. Actually, nagbebenta rin po ako nito kung uh, interesado kayo. Like, unahin ko na itong, uh, itong glove. Ito po ay Louisville, brand new ito. At ito ay fit na fit sa elementary, baseball, or softball. Size eleven. Ayan. So, kung bibili po kayo, ay uh, ito ay uh, one thousand two hundred buy one, take one. Okay? one thousand two hundred. Pero buy one, take one po ito. Ngayon, ito isa sa, ito ay isa sa mga papremyo ko. At mamaya sasabihin ko yung mechanics. Ayan. So, ito po. Tingnan nyo mabuti ha. Ayan. Okay? Uh, next. Pero alam nyo, ito. Uh, kung mabibigyan nyo ako ng ano, kung mabibigyan nyo ako ng uh, one hundred fifty na subscribers. Ayan. Sa inyo na to. Bibigay ko na sa inyo to ng, bibigay ko na sa inyo to. Okay. Kaya yung mga coaches dyan, kung interesado kayo, ah, marami kayong kaibigan, marami yung mga players nyo, pwede nyong i-promote yung aking YouTube channel. Kung maka, sa bawat, uh, bawat ano, bawat uh, isa, one hundred fifty subscribers, isipin mo, pag uh, bawat player na nakapagbigay sa akin ng one hundred fifty, meron kayong, kunwari, sampung player, sampung one hundred fifty. Meron din kayong sampung glove. Ayan. So, ayun. <laughs> Pero, ayan po sa contest. Okay. Ano pa? At uh, meron din tayong, uh, ito. Ito, ito rin ay kasama rin sa, uh, ito ay Catcher's Mitt. Louisville din. Ayan. Ha? Kasama rin ito sa ating uh, pa-contest. Pero ito ay uh, i-P M nyo ako kung gusto malaman yung price nito. Kasi pag bibili kayo ng Catcher's Mitt, medyo mahal talaga. Pero ito, uh, affordable na affordable. Uh, i-message nyo lang ako kung interesado kayo rito. Pero ito ay uh, gagawin ko ring price sa aking pa-contest. Ayan. Ayun po. Ano pa? So ito.
Next. Ito muna. Ito po ay softball bat. Ha? Pwede to sa high school, pwede sa elementary. Pero the best para uh, sa elementary. Ito po ay uh, slightly used. At uh, alam nyo, ito ay composite bat. Ito ay power bat. Ha? Hindi ito pangkaraniwang bat. Composite bat po ito. Kaya alam nyo, ito binibenta ko pero gagawin ko na lang ding price. Uh, kung, kung interesado kayo, binibenta ko to ng uh, two thousand five hundred. Ayan. Uh, use ito pero napakaganda pa ito. Okay, matagal pa nating magagamit. Uh, pero ito ay gagawin ko ring uh, premyo sa aking pa-contest. Ayan. So, tingnan nyo po ha. Uh, ito ay uh, uh, Easton. Easton, nababasa nyo ba? Tama ba? Easton. Ayan. Wonder. Flex. Yan. Size thirty-two. Yan. Ba, tama-tama sa elementary. Yan. Next. Ano pa yung mga item? Ito, brand new na baseball bat. Kung interesado kayo, ha? Ah, uh, Easton Stilt. Kung interesado kayo, ito po ay pwedeng gamitin sa training. Pwede rin kung gusto nyo, pan-display nyo na lang. Brand new to. Ha? Siguro, uh, yung bagong-bagong labas to, original price, siguro baka mga ten thousand or twelve thousand, gano'n. Pero ito po, bibenta ko na lang sa inyo ng six thousand five hundred. Ayan. Pero, gagawin ko din itong, uh, bala ko din itong gawing uh, price. Pero meron tayong mga mechanics sa aking pa-contest. Ayan. So, ito po, ayan. Ah, ayan, ito. Maganda to. Napakaganda nito, oh. Oh. Ha? Sarap iswing nito. Tingnan nyo. Sarap iswing. Diba? Brand new ito. Yan. So, ano pa? Ah, eto. Ito po ay, uh, ano ba size to? Size, uh, ito ay Fila size nine point five sa U S. Yan. Uh, sa ano, U Europe, forty-three, size forty-three. Ayan po, ah. Ito ay, uh, hindi ko ito binibenta. Price ko lang talaga to sa aking uh, pa-contest. Ayan. Dalawa yan, ha. Baka akala, ayan, oh, dalawa. Ayan. So, ano pa? Meron pa. Ito pa.
Ayan, ito, uh, Nike. Ha? Ayan po Nike, oh. Baka gusto nyo. Ha? Basta mag-join sa aking pa-contest. Uh, size ten, Europe, sa U S. Size forty-four sa Europe. Ayan. So, tingnan nyo mabuti, di ba? Ha? Sali kayo, mag-join kayo sa contest kung gusto nyo to. Ayan. So, ano pa? At uh, meron pa. Ito, Easton Batting Glove. Ayan. Nakita nyo? Di ba? Oh, pwedeng pwede sa, medyo maliit-liit lang yung kamay ko eh. Pero pwedeng pwede, di ba? Ayan. So, dalawa yan. Easton to. Next. Ano pa? Oh, meron pa ako isa pang batting glove. Ito, na, uh, naibigay ko na yung ano nito sa ano, sa Facebook. Yung picture. Ayan. Nike naman to. Ay, Nike Jordan. Ayan. Ito. So, ayan. Ayan. Okay. So, ngayon. <laughs> Ah, uh, paano ba mag-join sa sa pa-contest? Ayun na po, ito na. Ito na yung ating pa-contest at uh, sana ay pagtiyagaan nyo. Ah, madali lang ito at ito ay, uh, uh, kumbaga, makakatulong din kayo sa akin para mag-grow yung channel ko. At uh, <clears throat> malaking utang na loob ko din sa inyo yon. Okay, sa aking mga friends. At uh, paano ba yung mechanics ng contest? Ito yon. Simpleng-simple lang po. Ha? Ipopromote nyo yung aking YouTube channel. Ah, ang, ang YouTube channel ko po ay si Coach Manny. <laughs> Merong multunduan. <laughs> Okay, mga players ko. Ah, ang YouTube channel ko si Coach Manny at marami po akong uh, mga uh, video na. Ngayon, ano ang siyempre unang-unang requirements kung magjo-join ka, dapat mag-subscribe ka sa akin. <laughs> Ayun. So, ayun po. Ah, at ito na yung mechanics. Ah, unang-unang gagawin, simpleng-simple ba pag marami mara, hindi naman mahirap maghanap ng ano ng mga subscriber kasi kung marami kang mga friends sa Facebook, meron kang kamag-anak, meron kang pamilya, meron kang mga kaibigan, meron kang mga kaklase, di ba? Kabarkada, kainuman, <laughs> mga uh, kapamilya, uh, yan. Mga players, kung coach ka, Kaya pwedeng-pwede po natin ma-promote yung uh, YouTube channel ko. Ayun. At uh, madali lang. So, pero anong gagawin? Unang-una ay uh, syempre, papanoorin nila yung video. Hindi kasi pwedeng i-subscribe agad. Kasi pag sinubscribe agad, nai-spam. So, ganito po ang mechanics natin. Una, papanoorin nila yung video. Yung video ko, kahit alin sa video ko. Ah, then, pag napanood nila, ah, mga two to three minutes, ah, minimum of two to three minutes, ay pwede nilang i-subscribe yung uh, subscribe button. And then yung uh, uh, i-click din yung ano, yung notification bell. Ayun. So i-click din yung notification bell para updated sa mga susunod na video. And then syempre yung like. At uh, ano pa, kung gusto niyo i-share, okay lang din. Kagaya nito, kung gusto niyo uh, kasi kailangan ko ng maraming sasali para maipa maigo ko na to sa contest. Syempre hindi pwedeng isa lang ang kasali. Kailangan uh, at least merong uh, uh, minimum na kas, uh, sasali sa contest para maipamigay ko to. Okay? And um, uh, ito importante importante. Ah, uh, yung comments. Ah, uh, yung comments napaka-importante. Simpleng-simple lang po yung ano, yung comments. At doon ko, yun ang way ko para bilangin kung ilan yung subscriber na naibigay mo sa akin. Like, uh, halimbawa, uh, yung friend mo na pa-subscribe mo, kailangan mag-comment siya. Sabihin niya, nice video from Ryzen. Oh, halimbawa, kunwari si Ryzen ka, from Ryzen. O, ibig sabihin, nabilang ko, ah, ito, galing to kay Ryzen. So, ika-count ko yon, bibilangin ko yon. Ganun po. At isa pang uh, proof na kailangan din na, uh, na ano, ay uh, anuhin nyo sila, uh, kumbinsihin nyo sila na mag-screenshot. Then, isend sa iyo. Tapos, isend nyo sa akin yung screenshot. Okay? Screenshot ng video na pinanood na nakasal, nakasul, nakalagay na doon yung subscribe at saka na-click yung bell. Ayun po. So, yun lang yung ating uh, mechanics at uh, at magbibigay ako ng kung ilang araw o ilang o ilang araw uh, yung uh, ilang araw kung il, gaano katagal yung yung ano yung pa-contest. And then after na matapos yung araw na yun, halimbawa seven days, ay bibilangin natin lahat yung subscriber na na ano na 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 bigay nyo sa akin. Ayun. So, ngayon, kung sino pinakamarami, siyempre siya yung panalo. At uh, pero bawal po yung ano ha, yung duplication. Ha? Pag ikaw, isa ka lang, ikaw na yung unang-unang subscriber, isa ka lang. Pero kapag ano, hindi pwedeng magduduplicate, may ang gagawin kasi ng iba, gagawa ng gagawa ng account, tapos isa-subscribe sa akin, hindi pwede yung ganun. Kailangan uh, talagang uh, dun sa galing sa ating mga friends o sa ibang tao.
Ayun po. May mga way naman para mai-promote natin eh. And then, ma, ano na, ma-convince natin na mag-subscribe sila. Ayun po yung, ayun. So, ano pa? Ah, uh, yun, halimbawa hindi ka nanalo. Then, nakapagbigay ka kunwari ng uh, fifty subscribers, pero hindi ka nanalo. I, yun po, ika-count natin yun kasi mara-, may mga susunod pa naman akong paano, pa, paano, pa-raffle, pa ganito, pa contest. I, i, ah, ano ko lang yun, i, uh, i-stay ko lang yung is-, kung ilan na yung naano mo, na bigay. Tapos, pwede ka naman uling mag-join sa ibang premyo, uh, kahit hindi, uh, pero iba na naman yun, hindi, hindi counted yung una mong, uh, hindi counted yung ano, yung una mong uh, binigay na subscriber. Pero nandun lang yon, meron akong list doon. And then kunwari sa second contest, nakapagbigay ka ng seventy-five, o di hindi ka rin nanalo, di one twenty-five na yon. Pag umabot po sa two hundred fifty yung subscribers na yon, kahit hindi ka nanalo, meron akong uh, prize na ibibigay sa inyo. Di ba? So, yon. Siguro kung ano man yung basta, uh, pwedeng isang gla-, isang glove na ganito, ayan. Ayun po. So, sana ay naiintindihan nyo yung ating uh, uh, mechanics. At, uh, ayun, uh, sana i-share nyo tong video na to para maraming sumali. At uh, para matuloy na yung ating pa-contest. Ayun po. Maraming salamat sa inyong uh, panonood at sana ay mag-join kayo sa ating pa-contest at patuloy nyo ako suportahan sa YouTube dahil alam nyo po, itong YouTube channel ko ay uh, uh, talagang ginagamit ko para mag ano, gagamitin ko to para mag, uh, mag-feed ng mga informations kung ano po yung uh, mga information na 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 ano na gusto nyong malaman, di ba? Al- alam nyo, malapit po ako sa Divisoria. Malapit ako sa Divisoria. Kung meron kayong mga gustong ipabili, uh, meron lang tayong uh, minimum may charge doon kasi syempre may uh, mamamasahe, ganon. Then, bibigay ko sa inyo yung resibo. Kung meron kayong ipabili, mas makakamura kayo. Ah, malapit ako sa Divisoria. Kung may mga tanong kayo, saan makakabili ng ganon, ayun po. So marami, ah, marami kahit papano, meron din akong konting mga knowledge sa exercise, sa coaching, sa mga baseball and softball drills. Ayan, matutulungan ko kayo dyan. At uh, ayun po, kung ikaw ay kabataan, nandito ako, willing ako makinig. Willing ako magbigay sa iyo ng video kung ano yung pwedeng uh, ano. Kaya yun po, ginagamit ko talaga yung aking YouTube, not just to earn. Diba? Siyempre, isa na yun sa goal natin, mag-earn yung YouTube kasi sayang naman, diba? Pero, ang isang way ko kung bakit ako nag-YouTube din, uh, maliban sa nalilibang ako, ay uh, gusto ko rin talagang makapag ano, makapag uh, inform, uh, makapag uh, through social media, through YouTube, ay makapagbigay kung makapag-share ng mga knowledge na pwede kong i-share. Ayun po, marami tayong uh, mga marami kung meron kayong requested video, ayun, uh, sisikapin ko sa abot ng aking makakaya. Nahilig po din po ako magtanim. At uh, yun, medyo marami na ako natututunan. Ayun. Kaya ako po ngayon ay ano na, ah, uh, magsasakang <laughs> magsasakang coach. Ayun. So, ayun po, sana ay uh, uh, ayun, share niyo yung ating video. Uh, at uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin kayo dahil yun ang isang requirements. At uh, i-click natin yung notification bell. Maraming salamat po sa inyong panunood at sana ay uh, manalo kayo. Ma uh, pag, uh, pag ano, pag lumaki ang aking channel at talagang tuloy-tuloy ako nag-earn dito, lahat tayo panalo. Tiyak, uh, gagawin ko ang magagawa ko para ano, para maging kapaki-pakinabang yung ating YouTube channel para din sa inyo, sa aking mga nanonood. Maraming salamat po. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!